So mga kablog ko, uh, magbasbas muna po tayo ng tubig uh, para ma mapainom po natin sa pasyente. Uh, pasensya na po kayo mga kablog ko dahil yung screen video ko ay hindi pala nakabukas yung uh, mic niya. Kaya nagkaroon tayo ng aberya, walang boses yung video call natin ngayon dito na screen video. So ngayon mga kablog ko, uh, itong babae na po ito ay mayroon siyang karamdaman sa batok niya banda. Uh, masyadong masakit daw uh, ang kirot. Uh, sa pamamagitan po ng video call po namin ay kumilala, kumilala rin po siya sa Ama ang naglikha ng mundo ng may buhay at kay Agos Daloy Tresmundo Tres Hilario ay kahit papaano ay nabigyan po natin siya ng lunas, uh, mga kablog ko. Uh, itong ginamot ko po ito ay kapatid po ito sa Katresmundo namin dyan sa Mauban. Uh, shout out po dyan sa Mauban mga kablog ko. Uh, naway naway ma, mapuntahan nyo po itong babae na ito ay uh, gamutin nyo din po dyan mga kapatid ko po dyan sa espiritual. Uh, tulungan nyo po itong isang kapatid natin sa espiritual na ang kapatid niya ay may karamdaman niya sa may batok niya, sobrang kirot. Eh ngayon, uh, nabigyan ko siya ng lunas. Uh, kailangan to siya na ma-maintain nyo po dyan sa mga kapatid natin dyan sa Mauban. Uh, naway matulungan nyo po dyan mga kapatid ko. Uh, itong nililisir ko ito po mga kablog ko, uh, nakita nyo naman, uh, sobrang pulang-pula. Kirot na kirot po talaga yan mga kablog ko. Ah, yun nga lang, sabi ka ko, eh, hindi natin na lagyan ng boses, eh maririnig nyo sana kung ano yung nasabi sa pasyente natin. So ayan mga kablog ko, pakinggan nyo na lang ang uh, voice ko, yung voice over ko, kasi ito na <laughs> lang yung nagbibigay buhay dito sa video na ito, uh, mga kablog ko. Pero uulitin ko po sa inyo mga kablog ko, uh, nabigyan po natin siya ng uh, kaginhawaan sa kanyang karamdaman. Uh, nawala yung kirot at ito, uh, Nagamot po natin ng Tresmundo. Ah, yan nga ang sabi namin na ah, ito mga kablog ko, ito po yung pasyente po natin. Yan, ay, nararamdaman niya ang paggamot ng isang Tresmundo. Ah, ngayon mga kablog ko, pinapasubo ko po siya upang malusaw lahat ang mga karamdaman niya sa, kan- sa kanyang katawan sa pamamagitan po ng kapangyarihan namin bilang isang Tresmundo. Kahit sa video call ay kaya po namin siyang pasubuin ng kapangyarihan namin bilang isang Tresmundo para malusaw ng tuluyan lahat ng mga karamdaman sa kanyang katawan at mabigyan siya ng lunas at kaginhawaan sa buhay mga kablog ko. Magtiwala ka lang sa Ama ang naglikha ng mundo ng may buhay at sa agos natin na walang iba kundi si Tresmundo Tres Hilario. Ah, nagpapasalamat din po ako sa kanila, sa Ama at kay Tresmundo Tres Hilario ay nabigyan din ako ng kapangyarihan. Kung wala sila ay wala din ako. At ito ngayon, handang tumulong sa mga taong nangailangan din ng tulong na kahit wala mang kapalit o bayad o kahit anong uh, response sa tulong namin ay hindi po namin kailangan po yan. Ang kailangan po namin ay gumaling yung taong ginagamot na po, ginagamot po namin, ay tuwang-tuwa na po kami niyan mga kablog ko. Sobrang saya. Saya ko na po yan sa sarili ko na tuwing may ginagamot po kami na Tresmundo, gagaling siya, ay malaking uh, kaginhawaan din yan sa dibdib namin na nakapagpasaya, nga nakapagpagaling kami ng tao. At malapit na magtatapos ang video natin mga kablog ko, naway naintindihan nyo po ang sinasabi ko. Uh, ulitin ko, pasensya na po na hindi ko nakuha ang uh, recording voice namin, gawa nga naka-off pala. So ito na lang, hanggang dito na lang ako mga kablog ko. Uh, see you next vlog mga kablog ko. I love you so much. Paki-like and share mga kablog ko. Reaplica Vlogs T V. I love you mga kablog ko. Bye bye. Mwah mwah. Chup chup.